Magandang araw sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa Tuesday, April eight, twenty twenty-five. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga ulat panahon. Ayon sa pinakahuling ulat ng PAGASA, wala pa rin tayong minomonitor na bagyo o low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Gayunpaman, dalawang weather systems ang kasalukuyang nakaapekto sa ating bansa. Una, ang Intertropical Convergence Zone, I T C Z. Nakakaapekto ito sa southern part ng Mindanao. Pangalawa ay ang Easterlies. Ito ang mainit at maalinsangang hangin na nagmumula sa Pacific Ocean, na siyang dahilan ng mainit na panahon sa malaking bahagi ng bansa. At ang ating forecast para sa araw na ito? Luzon. Inaasahan ang generally maaliwalas na panahon, ngunit asahan din ang mainit at maalinsangang tanghali hanggang hapon. May posibilidad ng panandaliang pag-ulan dulot ng localized thunderstorms, lalo na sa hapon at gabi. At ang temperature ngayong araw sa Metro Manila, mula twenty-four hanggang thirty-four degrees Celsius, Laoag, mula twenty-six at aabot ng hanggang thirty-three degrees Celsius, Tuguegarao, mula twenty-four hanggang thirty-three degrees Celsius, Baguio, mula seventeen hanggang twenty-five degrees Celsius, Tagaytay, mula twenty-two hanggang thirty-two degrees Celsius, Legazpi, mula twenty-six hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa satellite image, makikita ang axis ng I T C Z, kaya inaasahang magdadala ito ng scattered rains and thunderstorms sa mga sumusunod na lugar: Palawan, Zamboanga Peninsula, Basilan, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Misamis Occidental Visayas, at natitirang bahagi ng Mindanao. Inaasahang magiging mainit pa rin ang panahon, dulot ng easterlies. Mataas ang tiyansa ng localized thunderstorms, lalo na sa eastern section ng Visayas at Mindanao. At ang temperature sa Calayan Island at Puerto Princesa, mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius, Iloilo, mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius, Tacloban, mula twenty-six hanggang thirty-three degrees Celsius, Cebu, mula twenty-seven hanggang thirty-two degrees Celsius, Zamboanga, mula twenty-four hanggang thirty-four degrees Celsius, Cagayan de Oro, mula twenty-four hanggang thirty-two degrees Celsius, Davao, mula twenty-four hanggang thirty-three degrees Celsius. At sa ating heat index update, kahapon, nakapagtala ang PAGASA ng forty-one degrees Celsius sa N A I A at thirty-eight degrees Celsius sa Science Garden sa Metro Manila.
Pinakamataas na naitala kahapon ay sa Virac, Catanduanes, umabot ng forty-six degrees Celsius, Dagupan City, Pangasinan, umabot ng forty-three degrees Celsius, Sangley Point, Cavite City, umabot ng forty-three degrees Celsius, at sa forecast heat index ngayong araw, Metro Manila, inaasahang nasa pagitan ng thirty-nine hanggang forty-one degrees Celsius. Virac, Catanduanes, posibleng umabot muli sa forty-four degrees Celsius. Sangley Point, Cavite City, hanggang forty-three degrees Celsius. Dagupan City, Pangasinan, hanggang forty-two degrees Celsius. Subic Bay, Olongapo City, Cuyo, Palawan, Roxas City, Capiz, Iloilo City, Dumangas, Iloilo. Ang mga nabanggit na lugar ay nasa danger level ng heat index, kaya dobleng pag-iingat ang kinakailangan laban sa matinding init. At sa ating lagay ng karagatan, wala pong nakataas na gale warning sa alinmang seaboards ng bansa sa ngayon. At yan po ang latest weather update ngayong araw. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe, i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. Stay safe, stay hydrated at laging maging handa.